In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat. Saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, itinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudiyo?" Sumagot si Jesus, "Yan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa iyo? Ako ba'y Hudyo?" Tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutan ito. Kung sa sanlibutan ito, ang aking kaharian, ipinapakiglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudiyo. Ngunit hindi sa sanlibutan ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Daniel, sa ikalawang pagbasa sa Pahayag, at sa dakilang kapistahan ng paghahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Sa dakilang kapistahan ng paghari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan, naway maunawaan natin na ang kanyang kaharian ay hindi katulad ng mga kaharian dito sa mundo. Ang kanyang kaharian ay isang kaharian ng katotohanan, katarungan at pag-ibig. Ang pagsunod sa katotohanan, pagtalima sa katarungan, at pagbuo ng ugnayan sa Diyos ay ang susi upang maging karapat-dapat tayo sa kanyang kaharian. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, pagpapalaganap ng katotohanan. Sa gitna ng laganap na fake news at maling impormasyon, ang mga Kristiyano ay tinatawag na maging tagapaghatid ng katotohanan. Halimbawa, ang paggamit ng social media upang magbahagi ng salita ng Diyos at maglaban para sa tamang impormasyon.
Pangalawa, katarungan sa mga lugar kung saan mayroong hindi pagkakapantay-pantay tulad ng kawalan ng karapatan sa edukasyon o pagkain. Tinatawag tayong tumulong sa mga nangangailangan gaya ng pagbibigay ng tulong sa mahihirap o pagsuporta sa mga adbokasiya para sa karapatang pantao. Pangatlo, pag-ibig at kapayapaan sa mga sitwasyon ng sigalot at pagkawatak-watak, ang pagpapatawad at pagkakaisa ang nararapat. Halimbawa, sa mga pamilya o komunidad na may hidwaan, ang pagiging tagapamagitan at pagkakaroon ng pusong magpatawad ay nagpapakita ng kaharian ng Diyos. Paano <clears throat> tumubo o maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, manalangin. Panatilihin ang pakikig-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Pangalawa, gumawa ng mabuti. Ang bawat mabuting gawa ay pagsasabuhay ng pagmamahal ni Kristo. Pangatlo, magpakumbaba. Katulad ni Jesus, tayo ay tinatawag upang maglingkod, hindi upang maghari. Pang-apat, magpatawad. Ang pagpapatawad ay nagpapakita ng kaharian ng Diyos sa ating buhay. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan, pinupuri at dinadakila ka namin sa iyong paghahari na puno ng pag-ibig at katotohanan. Sa araw na ito, sa aming paggunita sa dakilang kapistahan ng paghahari ng iyong anak na si Hesus Kristo, kami ay nanininukluhod para sa buong sangkatauhan. Panginoon, naway maghari ang katotohanan sa bawat puso. Gabayan mo ang mga pinuno ng aming bansa upang maglingkod ng may katarungan at kababaang loob. Patibayin mo ang iyong simbahan upang maging ilaw at gabay sa mga nawawalan ng pag-asa. Pagpalain mo ang mga nakikinig at nanonood sa iyong salita. Ngayon, Upang maunawaan namin ang iyong panawagan na magsilbi, magpatawad, at magmahal sa bawat araw ng aming buhay. Patatagin mo ang kami upang maging tapat na mamamayan ng iyong kaharian. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Hari at Panginoon. Kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!